Iminungkahi ng isang mambabatas na i-classify ang paggamit ng deepfake technology bilang banta sa pambansang seguridad na isang uri ng terorismo. Ayon kay Lanao del Norte Representative Muhammad Khalid Dimaporo, maituturing na pananabotahe sa foreign policy ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang deepfake audio na nagpapakitang inuutusan niya ang sandatahang lakas na kumilos laban sa isang dayuhang bansa. Sinabi rin ni Dimaporo na hihingi siya ng tulong kay House Speaker Martin Romualdez na imungkahi ang posibilidad ng pag-amyenda sa mga batas upang maituring na terorismo ang paggamit ng deepfake technology. Nagbabala rin si First Rider Party List Representative Rog Rodriguez na pwedeng humantong sa international conflict at maging banta sa ating national security ang nasabing deepfake audio. Nauna nang sinabi ni P C O Assistant Secretary Patricia Martin na gumagana na ang legal na hakbang ng pamahalaan laban sa likod ng deepfake content ni Pangulong Marcos Junior